So, hello guys! Welcome to my back to my video channel. So, maglalaro tayo guys ng card. Di ko agad kasi nakita agad guys. So, maghahanap ka ng mga kalaban mo. Katulad niya, naglalaban sila. Yan. Tatanungin natin yan kung magpapayag ba yan. So, ito ang kailangan mo. Kailangan mo makakuha ng reward katulad niyo. May nakuha ko. May nakuha ko guys. Ah, nagyayabang siya. Ayan o. Ako to. Siya. Ako to. Yung nasa, ano, right. So, ang pipiliin ko ay yung pinakamalaki. Ito yung bibig. Ah, peres lang. So, sino yun? Wala, wala. <coughs> Ito, yung... So, peres lang rin ulit kami, guys. Walang magkakalaban dito, guys. Ito. Ay, di yan. Eh, ayan, talo ako dyan. Puzzle ganun, guys. So, hindi tayo makakabawi dyan, my friend. So, yan. So, guys, ayan. Minap niya ako. Pupunta ako sa kanya. Nadulas ako. Dinulas ako. Lagot ka na ngayon sa akin, my friend. Tatapusin ko na ikaw gamit tong fire extinguisher. Ay? Ay, oh, tama ako kasi snow yun eh. Sana na lang pa. Pango. Snow tayo kaysa snow. O, diba? Mas malakas yung snow kaysa dyan sa mga tubig-tubig, guys. Pasak sa ulo. So, di. Yan. Tapos, natry natin yan. Sana makaano rin ako dyan. Kasi tignan mo, parang pro siya, guys. So, tignan mo yung ribbon niya, parang orange sa akin, white lang. Tapos hindi pa siya pipili. Ay, di tayo panalo. Pinaulan tayo. Tapos kinuha tayo ng snowman. <coughs> Lagot ka sa akin. Hindi ka makakaobra dito. Diba? Sabi sa inyo eh. Babatuin ko na naman yan ng bola. Pero baka mabato-bato lang. Wala naman mga iba-iba ganun, guys. Puro bato-bato lang yung ano ko, guys eh. Huh?
So, ginawa niya sa akin, pinag-apoy niya ako. So, panalo siya. So, ako, hindi ako papayag dun, my friend. Ayan lang yung mga cards natin, my friend. Oh. Ayan lang. Oh. Ito kasi, gusto ko tong flame tornado. Ayun, oh, gusto ko yung mga flame tornado eh. Pero ayaw ano yun, yung flame tornado. Tapos ayaw ipalabas-labas kahit ano. So, ang gagawin natin ngayon, ano pa tayong spell. Ito, laban-laban tatay. Ipapalaban natin yung mga ginanti sa atin. Babawiin na natin yung nasan yung batang na yun. Ito. Katulad ko lang siya, guys. So, inaamon ko siya. Inaamon ko siya. Oh, ito na lang, oh. Ayan, oh. Ayan. Yun. Siya naman yung kalaban ko. So, di ka makakalawala. Ang dami kong cards, my friend. So, mga Squid Boys, ito. Ganap tayo kung ano yung pipili natin. Ito kasi, malakas sa'yo, no? 5 Jaguar, mga Squid Goal. So, ilututan ko siya. So, yan. Ito pa. Yan. Para madulas siya. Eh! Hindi ko ginamitan ng technique na fire. Yung niya sa akin, snow. Na, ala. Parang babawi to eh. Water pa rin tayo, guys. Ngek. Siya pa rin kasi, ang dami niya, 25 sa akin, 2 lang. <coughs> Hindi na tayo, babawi na tayo, guys. Sa akin guys. Ay, hindi pa. Wala. Eh, tubig yan eh. Paano yun halo ng hapoy? So, talo na naman tayo. Ang panalo lang siya lang palagi. Pero tayo naman ang susunod. Dalawang apoy sa kanya, dalawang tubig, tas isang snow. Lalagot ka sa akin. Ito na. Ito.
Ding, pers lang. Wala, <laughs> wala na nanalo. Yan. Sana, maano siya madulas. Yes! Buti na lang ako yung nakakuha ng water. So, yan. Sige, bawa. Boom! <laughs> Tumambok. Parang sinunok. Ayan, ito mga kids boys. So, yun, siya pa rin nanalo. So, siya yung nanalo guys. Talo pa rin tayo kasi noob pa lang tayo. First time ko lang. So, nilababangan ako. Yellow na sa akin, draw. Yellow na sa akin. Patay ka sa akin. Itong unahin kong card. So, ano sa kanya? Sayang. Di siya umabot, guys. Ayan, babatuhin ko siya. Boink! <laughs> Sakit, di ba? Tadyak sa mukha. Parang sinugot ng mukha. So, yan. Buo, panalo. Eh, dito. Siya yung panalo. Eh, yung apoy makakagawin niya ng tubig, hindi yung snow. Lalo na yun. Ito, susubukan natin yung ginawa niya. Yan lang yung pinakamalakas sa atin eh. Yan lang yung ano eh, 5-5. Tagal nito pumili, ako yung mananalo. Tagal oh. <coughs> Tagal nito pumili. Wala. Tubig. Talo tayo. Parang talo tayo guys. Lakas. Di pa rin kasi ako marunong dito, alam nyo. Mga noob pa rin ako dito. Kahit dun sa basketball, noob. Lalo na sa mga larong kanto. So, panoorin nyo ang mga bago kong video ng mga kanto games. So, kailangan lang natin kasi maghanap ng mga ano eh, mga yan, mga kaibigan. Pero wala pa ako, kailangan ko maghanap guys. So yan, tawang-tawa siya. Eh ako galit na galit. Umuutot na parang buhok. So galit na galit na ako guys. Uunahin ko na yung tubig. Hindi pala ito tubig. Ako pala. Sabi ko na eh. Dapat tubig yung inano ko.
Dapat kasi unahin natin puro tubig lang tsaka apoy eh. Wala tayong inano, kaya inuntutuin ko na lang. So, yan. Natin natin to. Hindi ko na magpag-isipan dyan. Pero panalo tayo, guys. Talo pa rin siya. So, sana tayo naman manalo, guys, no? Kanina pa yan nananalo eh. Ah, talo na naman. Apat na apoy. Oh, wala pa, talo tayo, guys. So, bawi na lang tayo, guys. Make sure to like and to... Ay, namatay ako. So, guys, like and follow and subscribe to my channel, guys. And goodbye.